Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pananatilihin nga daw po ni Coach Steve Kerr si Kevin Durant sa bench ng Team U S A. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang matutuloy pa rin nga daw po ang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Hindi nga mga katrops, kagaya sa mga nagdaang laro ng Team U S A sa group stage ng Paris Olympics ay kailangan na nga po nilang mas magseryoso sa kanilang mga susunod na laban sa knockout round since kapag natalo pa nga sila dito ni isa mang beses ay tuluyan na nga sila na may eliminate sa kompetisyon at sari-saring mga pambabatikos na nga po ang kanilang matatanggap. Ngunit sa kabila nga niyan ay mismong si Coach Steve Kerr na rin naman nga ang nagsabi na bagamat man mas magseseryoso na ang kanilang buong kupunan sa kanilang mga susunod na laro ay wala rin naman nga silang malaking babaguhin sa kanilang kasalukuyang rotation at lineup. Sa katunayan, ibinulgar pa nga nito sa kanyang interview sa media na hindi niya pa rin gagamitin si Kevin Durant bilang starter at paglalaruin pa rin nga nila ito ng off the bench sa kanilang mga susunod na laban sa Paris Olympics. Napansin nga po niya na napakalaki ng impact nito sa kanilang second unit lalong-lalo na pagdating sa pagtatala ng puntos na siyang rason bakit mas madali silang nakakapag-adjust sa kanilang mga laban kung sakali mang hindi maging maganda ang kanilang simula. Sa ganiyang paraan rin naman nga ay maayos niyang nahahati at nababalanse ang kanilang starting lineup at ang kanilang second unit. Kaya wala nga siyang rason upang gawing starter si Kevin Durant. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang matutuloy pa rin nga daw po ang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Nakapagdesisyon na nga mga katrops, ang front office ng Utah Jazz na imbes nga po na e-trade nila si Lauri Markkanen ngayong off-season ay plano na lamang nga nila ito na bigyan ng bagong contract extension upang mapahaba pa ang kanyang pananatili sa kanilang kupunan. Ngunit sa kabila nga niyan ay hindi rin naman nga ito magiging rason para matapos na ang ginagawang trade talk ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Sa katunayan, meron pa nga silang ibang mga bagong trade idea na susubukang gawin sa mga susunod na araw. Yes, may ilang mga players pa rin nga ang Jazz na willing sila na ibigay sa Lakers kagaya na lamang ng kanilang point guard na si Collin Sexton at ang kanilang batang center na si Walker Kessler. Sa ngayon nga ay patuloy pa rin nga nila itong pinag-uusapan at ayon nga lumabas na balita, payag na daw po ang Jazz na ibigay sa Lakers ang isa sa dalawang ito basta't makakuha sila ng at least isang future first round pick.
Kaya kailangan na nga talaga itong pag-isipan ng mabuti ni Rob Pelinka ngayong off-season. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.